Doon, sa banyo.
Ayan guys, oh. Oh. Ayun, ayan yung mga bata na nagsiswimming dito. Ayan si Lola Ibet. Eh, ka na! Ayun si Tinay doon, nasa dulo.
Wiwi ka na dyan.
At tas ito sila, ito anak ko, tsaka si Rex.
Wi wiwi ka na dyan.
Yun oh. <clears throat> Pa-sunset na guys, pa-sunset.
O, wiwi ka dyan sa tubig.
Ayan oh, ang ganda. Wow, ang laki ng alon, grabe. Oh. <laughs> Ang ganda. Rasid, maano ka sa bakal ha? Ito, oh, hindi ba yung bato dyan?
Bato.
May bakal, baka mauntog ka. Ayan oh. Woo! Wow! Ang laki.
Oh, sige, sige.
Nang, ay, ayun, lasing, nilasing mo yun. Ayun, ba't nandun na sa dulo yun?
Ingat kayo dito ha, may angkla ng bangka dito ha.
Baka nalungkot, bigla yan, lapitan mo muna.
Yan o.
O Mars, baka maano kayo dyan, may bato dito oh.
Baka tamaan nyo.
Ay,
Angkla ng bangka yan.
Baka maano si Alicia.
ayan sabi ni Alex kanina na.
Oo, bak Alexia, si Alicia, ayan oh.
Baka tamaan nyo itong angkla ng bangka.
Yan guys, ha?
Nalungkot yan. Bigla nalungkot.
Bakit?
Dapat graduation ng anak niya, ay kapatid niya, tsaka birthday ngayon.
Eh, ba't kasi, na, bakit sa sumama?
Kung ano
Wow, sunset. Ayun guys, sunset oh.
Turan mo ako ha.
Cellphone ko to. Nagbibideo ko.
Eh, cellphone ko.
Tapos nakita, binidyo nakita kanina.
Ah, malapit na mag-sunset, oh.
Oo. Sunset na guys, oh. Tingnan nyo yung... Woo! Ang laki ng alon! <laughs> Mawiwili! Mawiwili tayo. Ma mawiwili kayo guys pag nandito kayo, oh. Yung, yung lalaki ng alon. Huwag ka dyan, Noel, oy! Noel! Lakas ng alon, nandiyan ka. Nakakaano kasi guys dahil sa lakas ng alon eh. Oh, nauuka yung buhangin na inaapak. Noel! Tingnan mo tong tigas ng ulo. Oh, pa-sunset na. Oh.